Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Reaction natin sa performance na ipinakita ng ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang reaction tayo ngayon. Grabe, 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 grabe. Grabe, ang galing-galing ng ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo. So talaga namang masasabi ko, sobrang happy ako ngayon. Totoo yan, galing sa puso ko. At masayang masaya ako, lumabas ako ng, ng ano, Impact, Impact Arena kanina na punong-puno ako ng ngiti, punong-puno ako ng kwento. Tapos parang alam ko lahat ng taong nanood doon na Pilipino, umuwi silang may ngiti at saya. Bakit? Kasi nga naman ang ating pambato na si Maria Ahtisa ay nag-perform ng bonggang-bongga. So, simulan natin kanina nga doon sa national costume. Mm-hmm. So, itong araw na to, araw ni Ahtisa at ni Mac Tumang. Mm-hmm. Di ba? Remember, sila din yung tan- tandem doon sa Cosmo. Tapos, ngayon, sila din yung tandem dito. At ayun nga, umuwi tayong lahat ng masaya. Di ba? So, punta muna tayo doon sa national costume na ginawa nga para kay Ahtisa na sobrang ganda, sobrang ang galing ng pagkakagawa ni Mac Tumang doon sa national costume niya kasi sobrang dalandala nila sa entablado yung Filipino style, di ba? Ando doon na parang Pinoy na Pinoy talaga. Sobrang pag nakita mo siya sa entablado, wow, mapaproud ka kasi this is it, it's a Philippine. So, yon. So, ganun yung nakita natin sa national costume ni Ahtisa na Pilipinanya na sobrang panalo, di ba? So, yun, ang ganda ng ano. Kanina nga kausap ko si Shamcey. Sabi sa sabi ko, "Oy Shamcey, kanina naalala kita." <laughs> Sabi ko kasi yung costume mo similar doon sa suot ni Ahtisa. Kasi di ba yung last na nagsuot ng ganyan ay si Ano, si Shamcey Supsup noong lumaban siya sa Brazil. Tapos sabi niya, oo, pero mas bongga daw yung kay Ahtisa kasi daw sa kanya, yung sa top daw okay, pero yung sa baba parang gold, di ba? So, ang ginawa daw kay Ahtisa, colorful. Tapos pag tinignan mo siya sa in person, pag malayuan, para siyang banig. Tapos pag lumapit ka, makikita mo ang bongga talaga. Sobrang ganda. Ang ganda ng details, tapos ang ganda ng kulay, na pink, na may yellow, na basta bumagay siya lalo kay Ahtisa. Tapos ang ganda ng ayos ng buhok ni Ahtisa. So, sabi ko, ay, ang galing, di ba? And then, pagdating naman dito sa swimsuit competition, syempre ito na yung inabangan natin lahat kasi syempre dito talaga magpe-penetrate siya ng bonggang-bongga na parang ang iisipin mo, ano kaya ang gagawin niya? Ano kaya ang lakad ang gagawin, di ba? Ganun yung mga tumatakbo sa utak natin. So, eto na, ipinakita niya na nga yung lakad niya. Tulad nga ng sinasabi ko, ang performance na ipapakita ni Ahtisa ay yung performance na nakita natin sa kanya noong twenty twenty-four. Pero, ang ginawa niya dito ay binago niya lang konti at nilagyan niya ng ano, minix niya yung twenty twenty-five and twenty twenty-four na performance niya. So, kung mapapansin mo, yung pag-ikot niyang ganon, hindi yung katulad ng ginagawa niya dati na parang pak, tapos babalik pang ganon. So, nakulangan nga ako dun kasi sabi ko, ay, sabi ko, hindi niya ginawa yung talaga, di ba? Kasi maganda yung performance na yun, yung iikot na ganon, tapos babalik pang ganon, tapos saka siya babalik na ganon, saka, saka lalakad. So, eto, parang ano lang, simplihan lang na ikot, na medyo may pagka-class yung dating, tapos sabay balik, tapos sabay lakad. So, mas nag-focus talaga sila sa ganda-gandahan. So, ang ganda din ng yung pagka, ano niya, yung, di ba, yung pagka-post niya sa center na bibitawan niya, ay, ang ganda. Sobrang taas noo talaga si Ahtisa na may ampongga ng itsura. Sobrang sabi ko, ay, winner. Tapos, ang ganda ng, ng yung alam mo yun, yung hugis ng katawan niya kasi hindi naman siya ganun ka-sexy katulad ng mga ibang candidates. Pero makikita mo kay Ahtisa na talagang wow, may kurba talaga yung katawan. Ang ganda kasi ng posing niya. Tama yung posing, tama yung harap niya sa hurado, tama yung lahat ng ipinakita niya. Kaya mapapapalakpak ka talaga ng bonggang-bongga. So yon. Sa swimsuit, maganda din yung choice ng napili niyang ano, napili niyang kulay, kulay blue, royal blue, di ba? Na parang, ay, ang bongga, bumagay lalo kasi lalong naging maputi si Ahtisa. Sabi nga sa akin ni Benchan, oho, so syempre kausap ko si Benchan kanina. Sabi niya, ang ganda ni Ahtisa, no? Sabi ko, yes. Sabi ko, nagustuhan mo? Sabi ko, oo. Gusto ko din yung, yung ano niya, yung two-piece niya. Gusto ko magsuot ng ganon. <laughs> Sabi ko ganon. Tapos natawa siya. Tapos sabi niya sa akin, ayun nga, sobrang, ano daw, sobrang ang ganda ni Ahtisa. Sabi niya, sana daw manalo daw si Ahtisa. Sabi ko, oo nga. So, ang bongga, ang bongga ng performance niya. Sobrang natuwa ako doon na hindi ako makaget over. Tapos, ang ganda ng itsura niya doon sa may screen, no? Yung makeup, panalo. Tapos, tama yung angulo. Ay, nako, sobrang ang fresh overload lang ni Ahtisa doon. So, maganda, panalo. Pagdating naman sa evening gown, eto na syempre, di ba, lahat kayo iniisip ninyo anong kulay, ano nga ba yung ilalabas. So, ako, alam ko na na kulay itim na may gold. Pero hindi ako, ano sa, dalawa kasi yung pinagpipilian nila eh. May itim at saka may isa pang ano. Kaya lang tinitingnan nila kung ano yung babagay doon sa magiging resulta ng ilaw. So, yung napili naman nila yung itim, ako para sa akin, okay yun. Kasi parang sa lahat ng mga candidates doon, kung hindi ako nagkakamali ah, parang siya lang yung may kulay na ganun. Tapos maganda yun kasi dedicated syempre doon sa, sa queen, di ba, na namatay. Tapos yung gold, ang bongga-bongga. Sabing ganun, ay naku, may paganyan-ganyan na naman sila, yung katulad sa Cosmo. Sabi ko naman, okay nga lang yun eh, kasi bongga nga yung itsura. Sobrang doon, ang ganda ng execute doon ni Ahtisa. Ay nako, ang ganda ng fierce na ibinigay niya. Yung alam mo yun na para siyang kontrabida na parang sige lang, lakad, lakad. Saka ang ganda ng pagkakalakad niya. Gusto ko yung pagkaikot niyang ganun. Tapos hinawi niya ng paa niya yung gown. Tapos sabay lakad. Ay, winner siya sa eksenang yon. Tapos ang pinakabongga pa, tama yung banat ng balikat niya, yung banat ng kamay niya. Tapos sabay fierce talaga na, alam mo yung fierce yung dating, tapos sabay biglang ngiti. O, di ba? So talagang sabi ko, wow, panalo. Panalo talaga. So sigawan yun lahat. Tapos lalo na yung pumunta na siya sa center, tapos ginanon niya yung, ginanon niya yung hair niya. Akala ko nga gaganunin niya eh. Siguro mas maganda yun kung naka-side view yung hair kasi parang mas panalo yung datingan. Sabi ko, wow, ang ganda. Ang winner-winner ng itsura ni Ahtisa. Ang ano ko naman, tama lang din naman yung ayos ng buhok niya. Tapos, siguro kung bongga yun, kung sinide niya, one side lang, di ba?
Ayun. Tapos, gusto ko din yung may pa, ano siya, may pakwintas. Gusto ko din yung bumagay. Actually, yun din yung napansin ko. Sabi ko, ang ganda naman ng ano. Tapos may bracelet. Para siyang naglalakad sa red carpet na, alam mo yung simplihan. Plus yung hugis talaga ng katawan niya. Eh, malaki yung balakang ni Ahtisa. So, lalong nagmukhang maliit lang yung bewang niya. So, sabi ko, wow, ang winner. Ang ganda ng datingan. Ay, nako, di ba? So, ayun yung resulta. Hindi lang ako makasigaw dito kasi nga natutulog na si Nu. So, yun. So, sobrang winner ng execution ni Ahtisa sa evening gown and tama yung lakad, tama yung tingin sa camera, and then tama yung smile na binitawan niya. Sobrang ayon, remarkable, di ba? So, sobrang winner na winner talagang masasabi ko, ang regal ng dating naman dito ni Ahtisa. So parang si Ahtisa, pinag, ano yung ginawa niyang combination ng performance niya, Pia at saka Catriona. Oo, ganun yung dating na may halong ngiti na, alam mo yon na parang sabi ko, ang galing ng naisip dito ni, ni Ahtisa. At in fairness, ito ang pinakamagandang gown na nasuot niya sa lahat ng gown na ginamit niya during na lumalaban siya sa competition. At ang perfect ng kanyang execution, lalo na kung paano siya iikot doon sa gown na talagang masasabi ko, ay in fairness talaga, ang bongga-bongga. Kaya sabi ko, ay ang saya lang ng feeling ko. So overall, sa totoo lang, ako, kung ako ang tatanungin mo, nag-perform talaga si Ahtisa today mula sa sui, ano, mula sa uh, national costume, swimsuit, and evening gown. Talagang complete talaga na winner talaga yung ibinigay niyang performance. At saka masasabi ko, wow, kung iisipin mo ha, uh, consistent siya doon. Kasi di ba may mga girls kasi na parang pag nag-perform sila sa swimsuit, uh, mas maganda yung performance sa swimsuit kaysa sa evening gown. Yung iba naman, panalo yung performance sa evening gown more than sa swimsuit. Pero siya hindi. Consistent. Maganda yung national costume, maganda yung performance sa swimsuit, at higit sa lahat, maganda yung performance niya sa kanyang evening gown. Kaya overall, talagang masasabi ko, ay, ang taas siguro na nakuha nitong puntos. So, siya ang aking number one. <laughs> Charot. So, yon. In fairness kay Ahtisa, napa-proud ako sa kanya kasi hindi niya tayo binigo. Saka nandoon, di ba, sinasabi ko naman sa inyo na, na parang, ano eh, ang drama kasi ni Ahtisa, know when to pick. Pero kasi, ando doon sa part na doon mo masasabi na ay ginalingan talaga, pinaghandaan talaga. Good job yung team ni Ahtisa, o, di ba? So, Ano na? Ano nang mararating natin? So, winner na ba talaga? Siyempre, nandoon pa tayo na sure na sure na tayo sa spot na top thirty. And then, I think, sa ipinakita niyang performance, so, kayang-kaya ni Ahtisa talaga na makarating hanggang sa top five. Mm-hmm. So, parang nakita ko na parang wow, kaya talaga ni Ahtisa mag top five. And then, I hope lang na sana pagdating sa finals night ay mai-level up niya yung sarili niya ng bonggang-bongga. Kasi kapag once na na-level up niya yung sarili niya, na talagang neck to neck na yung labanan, I think mahihirapan na yung iba na makabawi kay Ahtisa. Actually, magagaling din yung ibang candidates eh. Pero sa ibang topic na natin ano, pag-usapan yon. So, ayun, pag narating niya yung top five, I think, basta once na makalusot si Ahtisa dun sa may top ten, kasi 'di ba may after thirty, twelve. So, kailangan malusutan niya yun ng bonggang-bongga. Once na malusutan niya yun ng bonggang-bongga, tuloy-tuloy na yan, baka si Ahtisa ang manalong Miss Universe, di ba? So, depende na yan sa desisyon ng langit kay Ahtisa kasi ang Diyos naman na nakakaalam kung ano ba talaga yung dapat nilang ibigay kay Ahtisa. Pero thanks God dahil kanina, sobrang talaga yung mga dasal natin nag-work. Na sabi ko nga, gusto ko lang plakado ang galawan ni Ahtisa, malinis at higit sa lahat na talagang makapag-penetrate siya ng maayos sa paraan na gusto niyang ibigay o ipakita. At in fairness kanina, sobrang swerte natin kasi syempre, di ba, yung ibang candidates katulad ni Jamaica na naaksidente, o di ba, kung sa sa atin yun, Diyos ko, nakakaloka. And hindi ko naman sinasabi na ano, pero kung iisipin mo, maswerte tayo kasi nakapag-perform siya ng maayos at higit sa lahat, ayun nga. So, naibigay niya yung dapat na ibig, ibigay at hindi siya nag-hold back dito. Walang hold back na naganap. Kaya happy-happy ako. Kasi nandoon na kung tutuusin, kahit mamili sila ng top five ngayon, ay parang feeling ko safe na safe si Ahtisa para sa top five ng Miss Universe. Kumbaga parang kung pipiliin nila ay top thirty, papasok doon si Ahtisa. Kung pipiliin nila yung top ten o top twelve, papasok pa rin si Ahtisa. At kung malay ninyo, makarating pa sa, sa dulo ng competition at tayo pa ang manalo Miss Universe ngayong taon na to, di ba? So, yon. So, ang sarap lang nung feeling. Ang sarap ng feeling na lahat kami umuwing masaya. Lahat kami ay talagang na-enjoy namin. At sulit yung pagod na tinambay namin doon ng todo-todo. At Ayun, congratulations Philippines kasi job well done ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo. Kudos naman doon sa team ng Miss Universe. Di ba? Miss Universe Philippines na talagang tinrabaho nila lahat para kay Ahtisa Manalo. Kaya si Ahtisa Manalo, tunay na number one. <laughs> So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Nabonggahan din ba kayo ng bonggang-bongga? Kasi ako, yes, nabonggahan ako talaga ng todo-todo. So, yan. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakakasubscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganun, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.